Magkano to te isa?
Ang benta ko sa Incheck, two hundred.
Hello guys! Andito po ako sa Divisoria along highway. Meron kasi akong nakitang nagtinda ng mga seafoods guys. So curious lang ako. Pakipollow naman yung YouTube ko, Pits and Pats. Please subscribe my YouTube channel. Pakipollow naman guys. Ito guys, hindi ko alam kung anong pangalan to guys. Napakamura lang siya guys. Kasi curious lang ako, first time ko pa nakakita ng ganito kalaki na kasing laki ng buko guys. Meron po ditong baby shark. Tingnan mo niyo yung baby shark tsaka alimasag. Ayan, nakabili na po ako. Dinala ko na po sa bahay ang octopus. Yan, sa halagang three hundred tsaka alimasag sa aming tawag sa probinsya guys. Kaya ito napakadami, napakataba ng aligid guys. Kaya ang sarap naman siyang niluto. Ini-steam ko lang po siya para... Kaya guys, thank you for watching!